Yung malaki, yung sa loob. Wala mo ba? Hindi natin in-out. Gagawin natin ano, breeder.
Breeder. Ayan.
Kasi yung babae niya talagang pulang-pula.
Tsaka lalaki ng katawan, no, Otit, no? Nung mga lalaki mo. So what's up mga Otit? Kamusta kayo? At welcome back ulit sa channel ko. Ngayong araw na to mga tito, nakapaggala-gala na naman tayo at may binisita tayong breeder dito sa Paranaque mga tito. Meron lang naman siyang matinding setup, pambardagulan ng mga isda. Kaya alamin natin mga Otits ang sikreto niya. Dahil ilang beses na siyang nananalo sa Guppy Contest at bali-balita nga, hindi lang sa Luzon, nakarating na rin at umuugong yung pangalan niya sa Davao. Kaya yon mga tito, pasukin na natin to bago pa pasukin ng iba. Tara, samahan niyo ako. So yon mga otits, dahil marami nagre-request, meron na po tayong Lazada. Ganun pa rin mga tito, gaya ng sa Shopee, may free aquatic plants at Bettas Journey sticker pa rin. Paki-follow na lang mga otits, check out na, shower!
Mga binibreed natin kasi yung sobrang dilaw nila. Ayan, kita naman.
Dilaw na dilaw na otit, no?
Lalo na tong isang to. Ito, tingnan mo to. Sobrang dilaw nito. Medyo makulit lang. Ayan.
Intense na intense, grabe.
Ito, sumobra lang to sa 3MB na maagang na i-out dun sa ating laboratory.
<laughs>
Ayan, sumobra. Hindi na nga kinain yung BBS, oh. Ang dami.
Bochog na bochog na rin naman eh.
Oo, busog na. Ito naman, yung ating albino YKC na naanod ng baha yung nanay. <laughs>
Ah, nabawa ba dito, Otit?
Doon sa ano, nasa tab kasi. Ayan. Kobrang kobra na albino. Ayan. Nakikisama, nakikipera.
Buti may babae na babae pa.
Oo, ayan na lang natitira natin kaya hindi muna tayo nag-out. Sa mga nag-PPM ng albino, <laughs> pasensya na muna. <laughs> Wala muna.
Wala muna, wala muna tayo.
Ito, yun pa rin na yan, pwede nating i-out kung gusto.
Bakit, Otit, YKC yung pinaka nagustuhan mo sa lahat ng gapi mo dito?
Na ano kasi ako dun sa color niya, na pagkadilaw din yung barbs na talagang maganda. Na ano, pati challenging pag naka-BOJ mo siya. Tapos kalimitan nag-BBOJ is mga solid.
Otit, para sa mga bagong viewers natin, ano yung sinasabi mo kanina pang barbs? Ayan.
Ito, yung barbs na yun, makikita niyo yun sa body niya. Ayan. Kaya tinawag, teka lang, kunin natin. Medyo malikot lang siya. Ayan.
Ayaw.
Ayaw talaga. Ayan, yun sa body niya, yung barbs niya, makikita niyo.
Talagang details na details.
Oo.
Pantay na pantay siya.
Mm.
Yan.
Yung nasa katawan.
Oo, yan.
Yan ang tinatawag na barbs.
Yan ako namamangha kasi. Ganda tingnan. Kasi pag actual or online, kitang-kita talaga.
Oo.
Pati yung color niya, ayun. Kasi medyo angat-angat siya sa mga pattern show.
Sa bawat pagsali mo sa show, bukod sa mga trophy na yan or kung may cash prize man, ano yung pinaka nakukuha talaga natin dito sa mga pagsali-sali natin sa show na to?
Sa akin, para sa akin, yung experience ng marami kang nagiging kaibigan, then mas challenging kung matalo ka, gagalingan mo pa.
Mm.
Papagandahin mo pa yung isda mo, kahit di ka pa, marami ka ng isda, bibili ka pa rin ng isda. Ayun ang challenge sa akin. Exciting ako pag natatalo ako.
Nakaka-addict ang pag-isda, Otit.
Oo. Parang talagang babawian mo sila kung ano yung natalo sa'yo, lalo na kung YKC ba yung matatalo sa akin.
Oo.
Ayun lang.
Sa tingin mo naman, Otit, bakit hindi matatalo or hindi natalo yung YKC mo na yan? Which is yan yung specialty mo eh.
Di ko rin sure. Siguro mga gustong-gusto ng judges yung color and saka yung barbs niya.
Mm.
Tsaka yung flaring din siguro. Be-base naman tayo sa judge. Sila na yung bahala.
Oo. Bahala doon.
Oo. Tsamba na lang natin kung manalo, mag-champion or okay ako, second place na lang, pwede na ako doon. <laughs> Oo.
<laughs>
Yun lang, para ano, mas maganda din kung matalo ka. Learning din, di ba?
Oo. May matututunan tayo sa bawat pagkakamali.
Kaya, oo, marami kang matututunan pag natalo ka. Lalo na kung wala kang makuha sa isang show. Pwede kang bumawi next show.
Shop na po sa Shopee natin. Available na po yung DAP niya. At syempre meron pa rin tayong Titonomics Fish Food at Talisa and Banana Extract. Check out na! Kanina yung mga tank, parang mga nasa 3 gallons ata to. Dito naman, 2.5.
Sa 2.5 na.
Dito, Otit, mga 5 gallons.
Ito, mga 5 gallons naman to. Yung mga 1 month na Japan to.
Mm-hmm.
Yan. Then ito yung sinasabi nating ribbon na pwede nating i-out. Yan, mga male.
Ang lalaki, no?
Ang lalaki ng female.
Ang lalaki ng female mo.
Pwede.
Kanina, liit. Ngayon, ang laki.
Ito.
<laughs>
Pwede na to. Ito yung mga male niya. Ayan, sa dulo.
Oo, ito.
Pwede natin siyang i-out.
May ribbon, may... Yung isa may jeans lang.
Then itong oo.
Yung mga jeans na to kasi yung mga non-ribbon dyan, kapatid nila.
Kapatid nila. Itong sa baba, yung ano natin, pastel.
Ah, ito. Ito, ang dami rin.
Ayan, mga ano na siya, siguro mga magto 2 months. Medyo malalaki sila.
Sa lahat ng binreed mo dito, Otit na Guppy, ano yung pinaka na-challenge ka talaga? Yung parang challenging talaga to i-breed, ah? Parang Ano lagi na lang kunyari, parang ang daming reject na lumalabas, mga ganon.
Sa ano sila, dalawa. ABT at saka AFR.
ABT. Oo.
Yan, dyan ako hirap na hirap talaga.
Bakit, Otit?
Makakabuhay. Isang beses lang ako nanalo ng AFR actual sa Davao pa rin.
Oo.
Ano yan, open.
Mm.
Pero first place siya. Ang problema kasi sa akin sa AFR, talagang, ewan ko, balatang hilag yung AFR sa akin.
<laughs>
<laughs> Kasi talagang magdadrop sila. Then, after ng pag nagugurong ko na, doon sila nadadali.
Nadadali.
Or hindi ko lang alam kung sa panahon tumatama lang.
Oo. Baka natsatsambahan ka lang din, Otit.
Oo. Kaya ang ginawa ko, yung sa ABT naman, in-outdoor ko, walang aerator, then doon na lang ko susubok ng mga fry.
<laughs> Mm. Mm.
Mga hinahango lang natin, mga fry.
Oo. Pero buti natututukan mo pa rin, Otit, no? Kahit may trabaho ka, no?
Oo, pag uwi ko naman, basta alam ko naman kung saan nakalagay sila, kung saan ko sila kinuha. Then pag wala naman ako, si Mrs.
Mm.
naman yung nagpapakain. Problema nun, pag siya nagpakain, talagang lubos-lubos talagang busog-lusog.
Busog-lusog.
<laughs> Oo.
Ubos biyaya, Otit, ah.
Oo, talagang ubos yung isang hatch mo ng ano, sa isang rack lang yun.
Minsan talaga yung mga misis natin yung ano eh, no?
Oo.
Pinaka-groomer natin.
Oo.
<laughs>
Siya yung ano, siya yung humakot nung ano niyan, ng mga awards ko nitong ano, pumapasok tayo.
Mm.
Siya kasi yung nag-groom nung wala siyang trabaho.
Oo.
Ayun lang iniintindi niya.
Iniintindi niya.
Yan, yung mga last year na nanalo natin, yung iba nasa loob ng bahay kasi. Ito.
Dito, Otit.
Oo, dito. Yan. Yung show na yan ng DAGP, Davao.
Oo. Hakot kayo dyan.
Tatlong champion, isang first place. Then BSI, yun. Tsaka best of team.
Mm.
Ayan siya, yung dalawang ano, dalawang kahoy dun sa dulo.
Grabe. Diyan umugong yung pangalan.
Ano pa naman to? Hindi naman dyan, pero may iba pa.
Oo. Ayan mga Otit, sobrang dami. Mga major.
Online pala to, online.
Ayan. Tapos ito, mga 1 month na to, Otit, yung mga nandito.
Oo, mga 1 month na to. Ito, yung Silverado natin, mga 1 month. Tsaka ARTC. Yung mga sa mga naghahanap ng ARTC, ito pa lang.
Mm.
Huwag natin madaliin kasi baka mamaya pangit yung mapunta sa inyo. Baka select muna natin.
Select muna natin.
Then, saka natin abang-abang na lang sa post.
Oo. Tapos ito, yung mga nandito mga Otit.
Ano na, mga fry na halos.
Mga fry.
Oo, siguro.
Ito pa, mga ano to, Red Dragon.
Oo, Red Dragon. Ito na yung ano, nag-throwback siya.
Paano nag-throwback, Otit?
Nag-throwback siya as Delta.
Delta.
Yung Delta siya, nung 2018 na ginawa ko, pinahapbon ko siya. Then nagkakabreed ko, nag-throwback siya.
Throwback na. So, ayan mga Otits. Pero may mga half moon pa rin, no?
Natin yan.
Sa may dulo.
Oo, meron pa rin.
Hmm.
Naglalabas pa rin. Pero ikikip ko ulit kasi sayang yung Lane na to, maganda talaga to. Mapula. Pero nakita nyo naman yung logo, siya yun eh. Yan. Pero kala mo red lace siya. Pero yan. Ganun, oh, Delta yan.
Delta din eh, no? Delta din.
Ayan yun. Medyo malabo lang yung video nun. Eh, picture.
Delta siya. Na pina-half moon.
Delta. Ginawa kong half moon, then nung binibreed ko na sa half moon, nag-throwback siya ulit sa Delta. Pero may lumalabas pa naman na half moon pa rin.
Half moon. Ayan mga otits ninyo. Ayan, Delta. Meron ako nakita sa may dulo kanina eh.
Ayun, yan, ayun, sige, ayun.
Ayan.
Ito, Delta na. Nag-delta na siya. Ayan. Juvenile na bottom sword. Bena bottom sword. Ayan.
Ito, may mga pang-out ka na rin yan, Otit.
Ito, pwede ko na itong i-out pero oo.
Pang-out na rin yan.
Hindi naman ano, nilalaro ng AOT. Pero goods na yan. Pwede na yan pang breeding.
Pang-breeding na, Otit.
Oo. Ito sa team ko, Guppy Project Philippines. Then sa Team Luzon, laro tayo sa Davao, November 5 sa DAGB.
Actual yan, actual.
Actual yun.
Yun.
Kung may maglalaro, may panlaro tayo dito.
Gapnia Fish Food, high in protein, syempre available yan sa Lazada at sa Shopee natin. Check out na mga tito. Actually, kaya tayo pumunta dito, gustong malaman nila kung paano nag-groom si PJP Guppy, Otit. Paano nga ba, Otit?
Dito lang, pag 1 month na yung isda ko, dito lang tayo sa may betta tank.
Ah.
Nag-groom.
Bakit dati, Otit, nagbebeta ka na, gano'n?
Sinubukan ko lang nung betta, then parang walang hilig sa akin yung betta eh.
Oo. Pero nakapagparami naman.
Nakapagparami naman. Pero sa show ng betta, mukhang walang hilig sa akin.
Oo.
Kaya bumalik ako sa Guppy.
Sa Guppy. So, lahat sila nandito pag 1 month na.
Then kung pwede nang lipat dun sa ating ano, pang-open na natin, doon na sila. Parang ito, picking lang to. Then pagdating doon sa kabilang barracks natin, doon pa natin i-set up.
Nakadepende pa rin kung magbago pa itsura niya kasi mga bata pa.
Oo, bata pa naman.
Pag bago itsura, balik sa ano mo, sa malalaking lagayan mo.
Pero dito naman sila, nakakapasok lagi sila eh. Ito lagi talaga yung ginagamit ko sa mga 3MB, lalo na pag online.
Ibig sabihin, pag nandito na, Otit, hindi na pumapalit sa show yan.
Bihira na.
Bihira na.
Wag lang mapupunit yung ano, kaya napapalitan sila.
Ito magiging tanong ng mga viewers natin dyan. Maliit lang, Otit, yung pinaglalagyan. Ang gapi natin, minsan, may kasalanan. May mga gapi na mabubuhay, merong gapi na merong maselan. Paano ka nagpapakain dyan? Ilang beses ka nagpapakain dyan?
Pag ganito lang kaliit kasi, ang feeds natin isang beses lang.
Oo.
Eh, pag nandito naman ako, tinatatlong beses ko, pero konti-konti lang.
Anong kasama nila dyan, Otit? May snail?
Snail lang, isa lang.
Oo.
Then, Yung green water kasi, yun yung nagdadala eh.
Oo.
Kulang pa siya, dapat lalagyan natin ng plants na pwedeng ano. Pero goods, sa gantong langoy naman nila, it's goods naman sila.
Mm. Pero sa iba kasi nilalagyan nila ng air pump, Otit, para ma-flex yung mga fins ng mga gapi natin. Pero ito wala, no?
Para sa akin kasi, inuuna ko yung body, then doon ko sila i-upgrade sa may malaking tank, then aerator.
Doon na. Pag nandun na, doon na yung fins na yung...
Oo. Oo.
Doon ka na nagko-concentrate sa fins pag nandun na sila, nilipat mo na.
Fins na. Basta makuha ko na yung body size niya na pang 3 MB or pang open na.
Mm.
Minsan sumusobra, kagaya nito, itong isang to, medyo sumobrang laki.
Oo.
Then, diyan na rin siya lumaki, yung fins niya. Kaya parang ano na, ang nag-ratio na siya is 3-2 na.
Oo.
Pero itim na itim siya.
Siguro yung mga ninuno niyan talagang matitindi, Otit, no? Kaya kahit anong mangyari, kahit ano yung pinaglalagyan, ano yung pakain, ayan.
Oo. Ano naman sila, basta feeds na ginagamit natin, goods naman sa kanila.
Goods na goods.
Oo.
So ito pa mga Otits, ito pa yung patunay, oh.
Ito pa.
May beta tank pa dito.
Ito yung sinasabi ko sa yung Delta na RDSS.
Oo.
Ito na siya, Delta.
Ito yung nag-delta, Otit.
Oo. Bumalik na siya.
Ayun. Na dating delta talaga.
Oo.
Ayan.
Napabalik ko na.
Pero ngayon, Otit, inaano mo ulit siya. Ginagawa mo ulit siyang half moon.
May half moon naman siya na palabas, then sineselect ko lang yung Delta, then babalik ko siya sa pagka-Delta.
Oo.
Then sesegregate ko na lang yung mga half moon. Half moon.
Para i-breed ulit, half moon na naman.
Oo. Yun naman. Pero isang lane naman sila, gens lang naman nila.
Oo.
Bubuuin ko lang talaga yung pinaka-final talaga niya na Delta. Kaya para pag lumabas, puro Delta na. Then soon, mapalabas natin to sa show na actual, na pattern pa rin tayo. <laughs> Baguhin naman natin. Ano naman, RDSS, hindi na muna YKC.
Binalikan namin to mga Otits dahil ito may setup pa dito si Otit dito rin. Sa kaninang pinuntahan natin. At nandito yung mga female mo, Otit, na mga singga.
Oo, mga selected na yan.
<laughs> Grabe naman, Otit, no?
Ilang
Select kung select to, Otit, no?
medyo napakadami nga lang.
Tsaka ang ganda ng mga female mo, Otit. Grabe.
Yan, tanggal.
Oo.
Kaya medyo na ayaw ko din mag-out. <laughs>
Oo. Iba talaga pag hobby, Otit, eh, no?
May gusto lang talaga, trip nilang bilhin, kinukulit nila.
Mm. Ayan, mga Otits, oh. Yan, sipatin nyo ng maigi yung mga babae ngayon. Kayo nang bahala dyan. <laughs> Eto, Otit, eto.
Ito yun yung mga silverado natin na ano, hindi natin in-out, gagawin natin ano, breeder.
Breeder. Ayan.
Kasi yung babae niya talagang pulang-pula.
Tsaka ang lalaki ng katawan, no, Otit, no? Ng mga lalaki mo.
Medyo talagang tinamaan nung ano, wala, isang linggo tayong wala.
Mm.
<laughs> Ayan, itong isa na ito, maganda yun.
Meron din si Otit dito sa loob ng mga isda.
Sa loob ng bahay. Ito. Dito natin nilalagay yung mga nasirang nanalo na. Yan, kagaya nito. Ito, singga yan, pero kumupas na yung kulay niya.
Ang laki ng Otit, no? Halos isang daliri siya. Ganyan siya kalaki mga Otit. Ayan, no?
Oo. Yan.
Ang laki niya talaga.
Ito yung molly, oh, tingnan mo. At halos kasi laki na siya ng molly.
Oh, ito mga Otit, oh.
Ayan.
Tignan nyo pagkakaiba.
Molly siya. Then singga yung isa.
Parang giant line ng ano, no, guppy, Otit.
Oo. Then meron tayong tinatago ditong pang 3MB na YKC. Ayun. Ayan, deltang deltang delta.
Ay, ito.
Ayan.
Diyan na siya nakagroom, Otit.
Oo.
So, ito mga Otits, pang 3MB.
Oo, ayun. Ito siya, oh. Deltang delta na siya. Pero kulang pa sa caudal. Medyo malikot lang.
Groomable siya, Otit, no?
Oo.
So, kung gusto niyo maglaro, ang dami niyong pagpipilian dito ng iba't ibang strain ng guppy.
Pang 3MB, marami tayo. Pero sa open, medyo gagamitin natin tayo maglalaro. <laughs> Oo, tingnan lang natin.
<laughs>
Baka makakasipat tayo sa first placer man lang or second. <laughs>
Mga tito, sobrang dami niyong mga pwedeng pagpilian dito ng iba't ibang strain ng guppy. At ilalagay ko na lang sa comment section yung Facebook ni Otit.
Yes, sir. Otis, mga Otis, dito lang tayo sa Paranaque, Moonwalk, Duplex, Boy Asilo. Pin nyo lang. Tapat lang ng bahay nun.
So yon, PJP Guppy, Philip Jan, Putungan.
Oo. Putungan.
Salamat, Otit.
Thank you, thank you.